Try nyo mga kapalengkero ang bagong version ng binagoongang baboy ni Kapalengkero. Pag ganito nga naman ang panahon mga kapalengkero ay swak na swak talaga ngayon yung medyo pampataas ng pampalasa natin sapagkat ang sarap matulog, magpahinga pag ganitong tag-ulan. So ang pinaka the best way natin mga kapalengkero ay kumain. Kumain ng mga ganitong pagkain katulad ng binagoongang baboy na pampataas ng pampalasa natin para ganado tayo everyday sa ating pagtatrabaho. O, di ba mga kapalengkero, may natutunan na naman tayo. Sa halagang two hundred twenty pesos mga kapalengkero ay kaya na natin magluto ng binagoongang baboy. O, di ba mga kapalengkero, pork belly nga yung ating binili dito sa halagang one hundred forty pesos. At bumili na rin tayo siyempre ng ating bagoong alamang ng halagang twenty pesos. At yung ating gata, no, na poro, bumili tayo ng halagang thirty pesos para mas masarap at yummy naman mga kapalengkero. Okay mga kapalengkero, at ito na nga, trinay na natin ito, no? So yan, yung halagang one hundred forty, solid na rin yan. Hanggang gabi na namin na ulam yan mga kapalengkero, para tipid-tipid ba. Minsan inaabot pa hanggang kinabukasan mga kapalengkero. Depende kung hindi mapasarap. Ay, Diyos ko po. At ito na mga kapalengkero, ayan, habang hinahalo-halo natin, ay sunod naman natin dyan ilagay yung ating purong gata mga kapalengkero. Yon. Depende po yan sa inyo mga kapalengkero ha. Pwede po natin iprito muna, no, yung baboy. So ako kasi ayaw ko na gawin yon. So gusto ko kasi yung mas malasa doon sa sauce yung gagawin natin baboy. So yon, depende po yan sa technique nyo. So ayan na po yung kalalabasan niyan mga kapalengkero. Pag malapit na maging oil yung ating gata, ay ilalagay na natin yung ating sitaw mga kapalengkero. At habang naluluto natin yung ating, at niluluto natin at pinapalambot natin yung ating sitaw, ay magpiprito naman ako ng ating talong. Yan po yung halo natin mga kapalengkero. Pritong talong lang mga kapalengkero ay sulit. Nasulit na sa akin to mga kapalengkero. Lagyan lang natin ng toyo, bawang, kamatis, sibuyas, at kalamansi. The best na tong ulam. Ito yung inulam namin kagabi. At ito na mga kapalengkero, katapos nating maluto yung ating talong. Ayan, paluto na rin siyempre yung ating nilulutong binagoongan. Ayan na yung resulta mga kapalengkero. Lumalabas na yung oil ng kanyang uh, gata. Ayan po ang resulta, di ba? Katakam-takam naman yan. At ito na ang ating finished product mga kapalengkero. Tara! Kain na tayo! Thank you for watching mga kapalengkero. At please like and share naman ang aking vlog. Salamat!